Aling Tami!
Rambo!
Napadaan po kayo. Ano matutulong ko sa inyo?
Ay, hindi. Nagdala lang naman ako ng merienda sa'yo, oh. Kasi, alam mo, matagal na tayo hindi nagkikita, oh. Kaya nadaan naman ako para makumusta ka.
Okay lang po ako, Aling Tami.
Oh.
Medyo may konting problema sa bahay, pero nakakaraos din. Salamat nga pala.
Ah, okay lang yun. Ay, balita ko pala. Si Mang Gregory, nagtatrabaho na daw sa, ano, yung sa anak ni Gob.
Ay, opo.
Ah.
Buti nga po, kahit papano, nagiging busy na rin po si tatay.
Mm.
Ah, uh, Aling Tami, hingi lang po sana ako ng paumanhin kasi ayaw pong mabigyan ng sanitation permit yung Big Tamis para makapag-operate po kayo ulit.
Hmm. Hayaan mo na. Okay lang yun. Huwag mo nang problemahin yun. Mm, nakakaraos pa naman ako eh. Okay lang ako. Tsaka meron na akong bagong negosyo.
An- ano yun?
Sari Sari Store!
Ano ba? Ba't hindi ko to alam?
Parang di mo alam. Eh, nakatayo sa tabi ng bahay niyo. Ano ba? <laughs> Ito talaga, oh.
Ah, ah,
Busy ka nga kasi. Oh, bili-bili din pag may time, ha?
kasi, siyempre, bibili ako. Bibisitahin ko kayo.
Wow!
Araw-araw.
Wow! Talaga ba?
Doon na ako bibili eh.
O, sige na, kumain ka na. O, ayan ay merienda.
Hindi na talaga okay na makasama pa natin sa iisang bubong. Yang Oliver na yan. Sayang si Aling Guada. Pasensya na. Matagal ko nang gustong makaalis na tayo rito kaso wala akong mahanap na malilipatan na bahay na mura.
Eh, tay, wala naman pong problema kay Sir Mayor na manatili na tayo dito. Tsaka, di naman po tayo pinapalis ah.
Anak, akala ko ba gusto mo na umalis dito? Ba't parang nag-iba yung ihip ng hangin?
Eh, Nay, ayoko lang po talagang nakikita na tinataasan ng boses ni Oliver si Sir Mayor. Kaya ayoko po siyang iwan.
Ay, grabe naman talaga yung Oliver na yan. Parang hindi nga apo ni Sir Eduardo. Kasi magkaiba talaga sila ng ugali.
Huwag na kayong mamroblema. Nakaisip na ako ng paraan para wasakin si Rambo.
Pinag-uusapan niyo po ba ako?
Nay, ayoko po talaga manghusga, pero tama po yung sinabi niyo, Nay. Ibang-iba po talaga makitungo si Oliver. Hindi katulad ni Sir Mayor. Kaya nga po nagdududa ako na
Na, na ano? Na hindi apo ni Sir Eduardo si Oliver?